Ang puso, labis na nasaktan ako sa mga alaala. I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours.
Okay, <clears throat> sinong makakasagot ng 1 plus 1?
Sir, ako po, sir. Alam ko yung sagot, sir.
Okay, ikaw, stand up.
Oh, sir.
1 plus 1.
Ah, sir, ang 1 plus 1 po ay ang sagot ay 3.
Putang! Saan mo nakuha yung number 3?
Sir, sagot ko po.
1 plus 1, 3.
Bakit, sir? Mali po ba yung 3?
1 plus 1, 3.
Opo, sir. Bakit? Mali po ba?
Ilan to?
Dalawa po.
Oh, bakit naging number 3?
Ay, sir, sorry.
<sighs> Okay. Proceed tayo sa next question. Ha? Madali lang to. 2 plus 1 equals? Ikaw, stand up.
Ah, sir, bakit po?
2 plus 1.
Ah, sir, 5. 5 po.
5!
Opo, sir.
5!
Bakit po, sir? Mali din po.
Anak ng... May dalawa akong daliri. Nagdagdag ako ng isa. 1. Ay, 1. 2. 3. Ilan to?
Ah, sir, 3.
Oh, paano naging 5? Saan mo nakuha yung 5?
Ah, sir, sa utak ko po.
Ayusin niyo ang buhay niyo. Madali yung mga question. Ha? 2 plus 2. Anong sagot?
Sir, ako alam ko, sir. 5.
Putang ina. Ipatawag mo yung papa mo, ha?
Ah, sir, ba't ko papatawag tatay ko?
Hahamunin ko ng suntukan. Class, anong nangyayari sa inyo? Ha? Kahit kinder, daycare, I don't care, caregiver, alam yon. 1 plus 1, 3. 2 plus 1, may 5. Grabe. Last question. Ha? Natanong ko na to kanina, nasagot na din. Pulangge, tumayo ka.
Sir.
1 plus 1.
Ah, sir, alam ko. 11 o'clock. 11 o'clock, di ba?
Tang ina, 11 o'clock. Okay, last na talaga. Idaan na lang natin sa mansanas. Ha? Okay, ikaw, tayo. Binigyan kita ng isang apple.
Okay po, sir.
Tapos, binigyan pa kita ng isa pang apple.
Opo, sir.
Anong sagot?
Aba, syempre, sir. Thank you.
Mag-resist na kayo. Nababad trip ako sa inyo. Mag-resist na kayo. Na maglalaro na lang ako ng Eggy Party. Ha? Kesa may stress sa inyo. Sa Eggy Party, masaya. Makikipaglaro na lang ako sa mga iba kong teachers na kakilala. Ha? Sabay-sabay na lang kami magpapa-level up. Kesa magpakano sa inyo. Diyos ko po, 1 plus 1, may sumagot ng 3. Grabe. Dito na lang ako sa Eggy Party, mag-e-enjoy pa ako. Ha? Huwag na kayong mag-aral. Maglaro na lang kayo ng Eggy Party. Nasa bio ko yung link, pwede niyong i-download yon.
Pre.
Oh.
May tatanong ako sa'yo.
Ano na naman yun?
Hindi, naisip ko lang. Di ba pag nagkakaroon tayo ng emergency, natawag tayo sa 911?
Oo, natawag tayo doon.
Eh paano pag kunyari yung office ng 911, sila yung nagkaroon ng emergency, saan sila tatawag?
Aba, ewan ko. Ewan ko kung saan sila tatawag pag nagkaroon sila ng emergency.
Tatawagan kaya nila yung sarili nila?
Tatawag baga sa sarili nila yon? Eh, bulo, bonak.
Pre, paano pag kunyari, snake ako?
Oh.
Tapos, may asawa ako.
Oh.
Ipapakilala ko kaya sa mga kaibigan kong snake?
Siyempre, papakilala mo ang asawa mo para makilala ng mga kaibigan mong snakes.
Hindi kasi, parang nakakatakot ipakilala sa mga kaibigan kong snake.
Ba't ka naman matatakot ipakilala sa mga kaibigan mo? Eh, kaibigan mo naman yun.
Kasi mga ahas sila eh.
Corny mo, pre. Corny ka pa rin.
Corny ba? Pre, ano kayang yosi ng mga kapre?
Ba, malay ko.
Naka Marlboro Red kaya sila?
Ba, hindi ko alam, pre. Tangina, lahat na tinanong mo. Taba ng utak mo.
Pre, ang gara ng mga bata ngayon, no?
Bakit na naman?
Kasi, biruin mo, di ba may mga gadgets na?
Tapos?
Imbis na sila yung naglalaro sa labas, ang ginagawa nila, nanonood sila sa YouTube ng mga batang naglalaro sa labas.
Alam mo, dyan sa lahat ng tanong mo, dyan ka lang nagkaroon ng point.
Diba?
Alam mo, imbis na nag-iisip ka ng mga kung ano-ano diyan, makipaglaro ka na lang sa akin dito. Ang dami mong iniisip. Tingnan mo itong nilalaro ko, oh.
Ano naman yan?
Oh, di ba ang ganda? Eggy Party. Maganda yan. Less stress. Nakakaano to, nakakatanggal ng stress kasi nakakatuwa tong laruin. Di ba? Yan, tingnan mo.
Ah, Eggy Party. Parang ano, naririnig ko na nga yan.
Oh, di ba? Ito yung ano, parkour. Pwede ka makapaglaro sa mga friends mo tapos sabay-sabay kayo magpapa-level up. Ganon. Basta masaya tong laruin, magagets mo to pag dinownload mo. Kaya download mo na lang para magets mo. Nasa bio ko.
Tang ina, naging English teacher ako. Tapos di naman ako magaling mag-English. Shit, paano to? Ah, basta. Hindi ko na lang ipapahalata sa kanila.
Okay, everything. Good morning.
Good morning, sir.
So, if there's nothing know my name here, I know all of you not know my name.
Huh?
My name is...
What?
My name is...
What?
My name is...
What?
Chika Chika Slim Shady.
Ha! Corny.
No, no, no. I'm just Kidney.
Huh?
You know, my real name is Bintana.
Kidney?
You can call me Sir Bintana.
Okay, Sir Bintana.
But before we start, I just want to remind you all that only in here class, in this class, in me, ano nga yun? <laughs> In this class, if I am the teacher that teaching you, all of you, I don't allow any language speaking. Okay, do you understood?
Opo.
And I want to told you that I am a very, very, very kind person, a very kind teacher. Just be, please be kind to me, right? Because if you're kind to me, I'm kind to you. Do you understood?
Opo.
Okay. Before we start, I want to introduce myself very clear. Okay? So that's my name. My name is Bintana. You can call me Sir Bintana. And I am born at a very young age. And I am housed in Batangas City. And it's because this is the first time we... First time. This is the first day of our school. I will not teach you and give you time to relax.
Ano daw?
And you can do whatever your business. You can do whatever you want. And I will do whatever I want. So magtatagalog na ako.
Yo, magtatagalog naman pala.
Ha? Kanina pa akong nahihirapan eh. Sa madaling salita, ha, may mga free time kayo. Pwede kayong mag-relax kasi kakapasok lang naman natin.
Yun!
Pwede kayong mag-cellphone kung gusto nyo. Kasi ako, magse-cellphone din ako. Maglalaro ko ng Eggy Party.
Ha, sir? Anong Eggy Party?
Oh my God! Hindi mo alam yung Eggy Party?
Sir, hindi eh.
Yung Eggy Party, para siyang parkour. Tapos cute siyang laruin, di ba? Nagtatatalon kayo, paunahan sa finish line. Tapos yung pinakahuling aabot sa finish line, tanggal na. Kasi elimination yon. Tapos pwede kayong makipaglaro sa mga friends nyo. Sabay-sabay kayo magpa-level up, ganun. So pwede nyo rin akong kalaro. Kung gusto nyo mag-download nun, nandun lang yun sa link ko.
Sir, tara maglaro, sir.
Tapos laro tayong lahat. Ay, Hinda.
Dindo. Gising! May pasok ka. Anong oras na?
Ay, tinatamad akong pumasok, ma. Hindi ako papasok. Natamad ako.
Nako, nako, nako. Tinatamad. Nako, hindi pwedeng tinatamad. Tatamarin ka pa. Ha? May pagkain na sa lamesa. Ha? Maliligo ka na lang, sasakay ng jeep, papasok. Tatamarin ka pa. Nako, nung ako nga, nung bata pa ako, nung ako nag-aaral, mas grabe pa yung pinagdadaanan ko para lang makapasok ako sa school.
Naman, idadali na naman sa kanyang
Masipag akong pumasok nung araw kahit sobrang hirap. Ha? Hindi mo alam, bago pa makarating sa school namin, hindi pa uso yung mga jeep-jeep na yan. Kalesa pa nun. Tas wala naman akong pamasahe kasi mahirap lang kami.
Oh.
Oh, maglalakad ako tapos tatawid ako ng dalawang bundok. Lalakarin ko yan kahit pagod na pagod, lakad nakatsinelas. Pagbaba mo ng dalawang bundok, ha, dalawang ilog naman na merong mga dinosaurs. Yun yung mga dinadaanan namin ng papa mo. Doon kami nagkatuluyan. Tapos pag nalampasan namin yung ilog na may mga dinosaurs, meron ka naman madadaanan ng mga dragons na bumubuga ng mga apoy. Ayun, ang pinagdadaanan namin, makapasok lang. Tapos kayo, gigising na lang kayo. Tatamarin pa talaga kayo. Eh, nung panahon nga, makarating lang talaga sa school, sadyang upod na yung paa mo. Bago ka pa makapasok, ganun kami kasipag, hindi kami tinatamad. Hindi katulad mo. Ha? Kaya tinatamad pumasok kasi puyat ka kakalaro ng Eggy Party. Ah. Alam ko yan, lagi kita nakikita tuwing gabi, naglalaro ka ng Eggy Party, yung cute laruin, yung pwede makipaglaro sa mga friends, tas sabay-sabay kayo magpapa-level up. Oh, di ba? Eggy Party yon, yung bilog-bilog, masaya yung laruin. Kaya kung gusto mong laruin yon, i-click mo na lang yung nasa bio ko.
Hulaan ko, ikaw yung kadate ko ngayon, no? Chesha?
Kurt, right?
Natumpak mo. Galing mo ah. Paano mo nalaman? Siguro nakakabasa ka ng isip, no? Basahin mo nga yung isip ko.
Sabi ng isip mo, umupo ka na nga, Chesha, at nangangalay ang batok ko sa'yo.
Oh, so tama nga sila.
Huh?
Palaging tama ang mga babae kasi may tama ka.
Haha, so funny.
Alam ko, nasa resume ko kasi yan. Like, isa sa mga skills ko ang nakakatawa.
Really? Ano ina-applyan mo?
Comedian. <laughs> Dahan-dahan naman sa pagtawa at baka iuwi mo na ako niyan, ha?
Oh my gosh, shut up.
Nasa noisy ako palagi nung bata, o kaya hindi gagana sa akin yan. Sabi nga ni mama ko, okay lang na dumaldal ako ng dumaldal kahit mali yung mga sinasabi ko. Ayun, bagsak ako lagi sa recitation.
<laughs> Sa mali mo pala na-apply sinabi ng mama mo.
<laughs> Pero buti nagka-time ka dito sa getting to know each other date natin, no? Kasi, busy ka, di ba?
Well, it's Saturday.
Hindi ka kasama sa world tour?
World tour?
Hindi ka na-inform or inalis ka sa list of songs ni Bruno Mars, yung Chesha, that is what you are.
Treasure yon, Kurt. Oh, nabago na. Okay, fine. Honestly, you're funny and smooth. But? Anong but? Siguro sa Tagalog, puwet. Yung mga ganyan kasing compliments, may mga kasamang buts. Ah, okay. Yeah, may but na. Kurt, you're funny and smooth, but there's no but in this compliment. I find you interesting. I wanna know you more. <laughs> Oh, eh mas smooth ka pa sa akin eh. Walang yang yan. Wala eh. Hindi naman lahat may skill na smooth talker, di ba? Na-back to you mo ko ron, ah. What is the meaning of this? Excuse me? Kurt, what the hell is this? Sino to? Ah, <laughs> kaya pala hindi ka nagre-reply sa mga messages ko kasi may babae ka. I'm sorry, I'm lost. May girlfriend ka, Kurt? Pero nandito ka sa date natin. Huwag kang sumabat at baka anong magawa ko sa'yo. Sorry, tama nga yung kutob ko. May babae ka. Hindi pa kami magkarelasyon. Hindi pa? So may plano ka? I think I should go. I'm so sorry, okay? I'm sorry, miss. I didn't know about your relationship with him. Hindi ko alam na may girlfriend siya. Dapat nag-triple check ako. I'm so sorry. I deserve a slap. I mean, he also deserves a slap, but I'm so sorry. Ate, itigil mo nga yan! Wow, panira ka talaga, Kurt! Huh? Ate? Ish. Hi! <laughs> I'm Kat. Sister at itong pangit na to. Sorry, natakot ba kita? Oh, hindi naman. Seryoso talaga? Hindi ka talaga niya girlfriend? Hindi nga. E di sana nasabunutan kita. <sighs> Single ka ba talaga? Natakot nga kita. Pasensya na. Gusto ko lang talaga ma-witness yung first ever blind date ng kapatid ko. <sighs> You got me there. Wala naman kasi itong alam sa relasyon. Ikaw yung first ever girlfriend niya. Ate, hindi pa nga kami. So, magiging kayo pala. Ikaw bro, ha? Anyway, anong pangalan mo, sister-in-law? I'm Chesha po. Eh, buti nandito ka. May world tour kasi si Bruno Mars. Na-joke ko na yan, Ate Kat. Corny naman. <laughs> Sana makabanding kita soon. Alam mo, never pumalit ang nararamdaman ko. Like, I know you're the one. You're the one for him. You'll be my sister-in-law. Uy, hindi kita pinapressure, ha? Hindi ko kayo pinapressure, pero i-work niyo yan, okay? Bye! <laughs> Lovebirds! <laughs> Wow. Magkapatid nga kayo. Chesha, I'm so sorry about that. <laughs> I'm sorry about my sister. May ganun talaga yun sa utak. Sorry, sorry. I hope <laughs> may next date pa tayo. When ka free ulit? <gasps> Bukas! Then see you again tomorrow, Kurt.
That's it na?
Okay. Order na tayo. Ano? Ano to? Bakit?
Malay ko ba na magkasama kayo ngayon?
Malay mo ba? Bahay ko to, di ba? Bakit di ka man lang nag-text o kaya tumawag na pupunta ka rito?
Teka, bakit ba? Dati naman walang sked.
Dati yun siya, dati!
Bakit dati lang? Ano nangyari? Bakit? Bakit di na pwede ngayon?
Bakit ka nga nandito?
Nandito ako kasi na-miss kita. Okay? Na-miss ko yung best friend ko. Dati kasi ang dami kong update galing sa'yo. Alam ko kung ano yung nangyayari sa'yo. Pero ngayon, ano ba nangyari sa atin? Ano ba talaga kayo ni Jane?
Ano? What do you think? Am I crazy? Alam kong 5 months pala kami magkakilala. Pero I'm certain. I'm so certain sa nararamdaman ko para kay Jane, ayoko na siyang pakawala.
Ah, buntis ako! Tapos, ano pa sabi ni Cha? Buntis siya tapos?
Huh?
Kulang pa yung kwento mo, Benny. Anong reaksyon ni Kurt? Buntis siya tapos... Tapos?
Tapos panoorin mo na lang yung buong movie sa Netflix para naman malaman mo, diba?
Benny!
Seasons yung title ng movie starring Lovi Poe and Carlo Aquino. Panoorin mo para maramdaman mo yung naramdaman ko.
Nararamdaman naman kita!
Talaga? Gusto mo na ako?
Benny!
Update mo ako kapag napanood mo na. Tsaka tayo magkwentuhan tungkol sa feelings natin para sa isa't isa.
Ish!
Once again, Maverick got the highest score. Congratulations. Thank you, ma'am. Masyado mo na naman ginaling ang hayop ka. Paano naman kami mga hindi kasing talino mo? Wisit na to. Napaka-easy ng exam. Stock knowledge lang naman yun eh. Ay, wow. Sorry pre ah. Yung akin kasi na-stuck yung knowledge sa dulo ng utak ko eh. Mag-aral ka kasi. Siguro mas gusto mo sa isang babae matalino, no? Siyempre, big deal sa akin yung grades ng future girlfriend ko. Ayoko sa bobo. Ang harsh mo naman, makabobo naman to. I'm just speaking facts, pre. If she can't keep up with me, then hard pa sa ganun. I want someone who's smart. Yung may sense kausap. Yung nakakausap ko sa kahit na anong topics, mapa-academics man or random in life. May natitipuhan ka ba rito sa classroom? Wala. Bilis nun ah. Ayaw mo kay Frankie? Si Frankie? Di naman siya matalino eh. Di ba recently pinagyabang niya na may line of 7 siya? Kakahiya. Hoy, mabait tsaka maganda si Frankie, no? Pero hindi pa rin siya matalino. Yun yung pinag-uusapan natin, di ba?
Malapit na raw si ma'am, kinakabahan ako. Feeling ko bagsak yung exam ko. Feeling ko bababa yung grade ko for this quarter. Dasalan mo kasi. Yabang, porket siya na naman yung highest. Ako lang to. Good afternoon, students. I finally have your exam papers. As usual, i-announce ko kung sino yung pinakamataas for my subject. But I've talked to my fellow faculty members at nalaman ko siya rin daw ang pinakamataas ngayong quarter sa subjects nila. Congratulations, Frankie. Hmm? Hmm? Ako po? <sighs> May himala. May pag-asa pa ako, Maverick. Kung kaya ni Frankie, kaya ko rin. May himala. May... Nasaan na yun? Frankie! Maverick? Can I talk to you? Oo naman, basta ikaw. Ano gusto mong pag-usapan natin? This is your first time, right? First time saan? Nakausapin mo ko? Hindi. First time na maging highest ka sa exams? Ah, oo. Grabe, para ako nasa cloud. Hindi narinig ko yung sinabi ni Ma'am. Hindi ko alam kung ano magiging reaction ko. Alam mo ba, Maverick, isa ka sa mga naging inspirasyon ko. Tapos... How did you do that? Huh? Paano ka naging highest ngayong quarter? How did you do that? Hindi kita maintindihan. Did you cheat? Ano? Ang weird kasi. Last quarter you were bragging about your line of 7. Kung paano ka natawa kasi may 75 ka sa grade mo, tapos ngayon, ikaw na ang highest exams natin? I don't understand. The only way for you to achieve that ay nag-cheat ka. So, did you cheat? Hindi. Pwede ka naman maging honest sa akin. Di ba gusto mo ko? I promise, hindi ko sasabihin. Hindi lang talaga ako naniniwala na biglang ganun ka. Or don't tell me, nag-cheat ka para mapansin kita. O eto na, napansin na kita. Ano ba pre? Huwag kang mangalam dito, Vance. Mangingialam ako dahil hindi ako makapaniwala sa mga naririnig ko galing sa'yo. Bakit mo inaakusahan si Frankie na nag-cheat sa exam? Because she's capable of doing that. Ba't ganyan takbo ng utak mo, ha? Nauntog ka ba o hindi mo lang matanggap na may mas mataas sa'yo? Kasi kung ganyan ka dahil sa pangalawa kong sinabi, tae na. Sarap mo sapakin. Di ka ba nawi-weirduhan, Vance? Hindi! Nag-aral siya, nagsipag siya, kaya siya yung highest. Ganun ba kababa ang tingin mo sa aming mga slow learners, Maverick? Ano? Kapag kayo mataas ang score, congratulations. Pero kapag kami may mataas na score, nag-cheat agad? Ganun ba kami kabobo sa paningin mo? You misunderstood my point. Hindi ba pwedeng iba-iba lang talaga yung learning capacity nating lahat? Matalino ka, masipag ka, ginagamit mo yung stock knowledge mo. Pero, sorry ah. Ako kasi kailangan ko pang ulit-ulitin yung mga binabasa ko para magets ko yun. Kailangan may mag-explain pa sa akin kung ano yung inaaral ko. Hindi ako katulad mo, pero malinis yung konsensya ko, Maverick. Nag-aral ako na mabuti, kaya siguro deserve ko naman yung nakuha kong recognition, di ba?
Hindi ikaw yung tipong marunong pumalakpak para sa ibang tao. Kung may girlfriend ka ngayon at mas nataasan ka niya kahit saan, I doubt magtatagal kayo. Kasi ako pa nga lang na hindi matalino sa paningin mo na nataasan ka, ay ganito na agad yung reaction mo. Paano pa kaya sa future girlfriend mo? I suggest wag ka na mag-girlfriend. Nakakatakot kang jowain eh. <clears throat> Tsaka nga pala, kaya ko na mag-focus sa pag-aaral ko. Alam ko na rin kung ano yung mga study habits ko. Salamat sa'yo, pero paano ba yan, Maverick? Baka mas lalo kitang mataasan yan. Mas lalo ka mafo-frustrate sa akin. Hintay, Frankie! Slay karon! Slay!